Mr. Speaker, I move to declare vacant the position of Chairperson of the Committee on Appropriations.
There's a motion. The chair hears no objection. Said motion is carried.
Bakit namin tinanggal si Zaldy Co?
Bakit?
Hindi, bakit? Eh, you read between the lines. Eh, di galit yung presidente dun sa nangyari sa budget. Simple, di ba? Bakit namin tatanggalin? Alam namin galit siya dun sa nangyari sa budget. Kaya tinanggal.
Doon nung sabihin ninyong pananagutin ninyo, paimbestigahan ninyo yung mga palpak o di kaya non-existent na flood control projects.
That sounds right.
First, can you tell us, sir, what exactly did you see and what information did you get to decide to confront the issue of corruption in flood control projects and to hold people accountable?
It started in last December. Nung na umiikot ako dahil nga sunod-sunod yung bagyo at nakikita natin kung talagang napakabigat ng ulan. Nung nangyari na naman itong bagyo ngayon, pagpunta ko, nakita ko hindi nagagawa. Akala ko ba meron tayong linagay dito? Hindi pa naumpisa or whatever. Yun, the usual excuses. Eh sabi ko, kalokohan na ito. Maliwanag na hindi ginagawa.
Kasama sa proyekto ang road opening na may habang 1.5 kilometers, drainage, slope protection at concreting nito. Pero walang konkreto, walang drainage at walang matinong kalsadang makita.
Trabaho. Tapos pupunta ka sa evacuation center. Makikita mo yung mga tao, dikit-dikit, nagsisiksikan dun sa loob. Lalo na yung mga bata, natutulog sa simento, sa gym. Mainit, mabilis magkasakit, magkahawaan. Di natin ginagawa dapat ito sa kababayan natin. Kasalanan na ito.
And then you said, mahiya naman kayo. Pero sino ho nga ho bang pinatutungkulan ninyo dito, Mr. President?
They know who they are. They know who they are.
Parehong hawak ng kontraktor na High Tone Construction and Development Corporation.
Meron naman dyan talaga yung mga notorious. Matagal nang ganito ang ginagawa.
Binisita namin ang mga road project na pinuna ng Commission on Audit o COA sa kanilang 2007-2009 Special Audit Report.
A warning, ito yung order to conduct an audit, to hold people accountable. Ang tanong ho siguro ngayon, is President Marcos going to crack the whip, really crack the whip on those responsible?
The key thing here is to fix the problem. I always say this, but I'm sure you've heard me say it before. Fix the problem, not the blame. You cannot fix the problem without knowing who to blame.
Yes.
So one thing follows another. So for us to fix the problem, we have to know what happened and where did it go wrong at sinong dapat managot. Meron dapat naman managot.
Ayon sa dokumento, ang Hightone at SunWest ay pag-aari ng pamilya Ko. Ang Hightone Construction and Development Corporation ay nakapangalan kay Congressman Christopher Co.
Mr. Speaker, I move to declare vacant the position of chairperson of the Committee on Appropriations.
Samantalang ang SunWest Construction and Development Corporation naman kay Elizalde Co, ang nakatatandang kapatid ni Congressman Co.
There's a motion. Chair hears no objection.
Si Congressman Christopher Co ay kinatawan ng Ako Bicol Party List.
Said motion is carried. Session suspended.
Samantalang si Elizalde Co naman ang tumatayong chairperson nito.
Majority.
Pero sa kabila ng mga questionableng proyekto ng Hightone at SunWest, gaya ng napuna ng COA sa kanilang 2007-2009 Special Audit Report, patuloy na nakakuha ng proyekto ang dalawang kumpanya mula sa DPWH
Somebody has to answer for their suffering.
Paano ho kung kaalyado ninyo?
Sorry na lang. <laughs> Hindi na kita kaalyado kung ganyan ang ginagawa mo. Ayaw na kitang kaalyado.
Bakit namin tinanggal si Zaldy Co?
Bakit?
Hindi, bakit? Eh, you read between the lines. Eh, di galit yung presidente dun sa nangyari sa budget. Simple, di ba? Bakit namin tatanggalin? Alam namin galit siya dun sa nangyari sa budget. Kaya tinanggal.
Okay. Naging focus po ninyo dito sa pagpapanagot, yung pag-mention nyo sa SONA, yung flood control projects. Pero in your own words, sir, sabi nyo, alam ng buong madla na may mga kumikickback sa mga government projects. The World Bank puts it at 20%, yung 20% daw ng annual budget ng Pilipinas na pupunta sa corruption.
Yeah.
How far are you going to take this, sir? Will this also extend to other projects na hindi mga flood control na posibleng kumikickback din ng mga opisyal ng gobyerno?
Well, it has to be evenly applied. Hindi naman maaari, dito lang tayo nag-audit, dito lang tayo naghahanap ng mananagot. Kailangan lahat, kung sino man may naging kasabwat dito sa ganyang klaseng pagtrabaho, kasi sorry na lang, kagaya ng sabi ko, sorry na lang.
May calls ho to have a third party conduct this audit, this review of all these projects.
Well,
Wag daw po ang DPWH. What's your take on this?
hindi talaga. Hindi talaga DPWH. Hiningi lang natin, hindi nang hiningi, kinuha na natin yung listahan. Kaya yung mahalaga doon sa aming pinag-usapan na isa sa publiko natin. So malalaman ng tao, yung tiga doon, barangay 1, 2, 3, sasabihin, tiga amin yun, wala naman kami nakitang ganito eh. Di isumbong nila. So that applies to anything, to all of the projects that will happen. I'm sure marami magsusumbong dyan. We already have some names that are coming up that will be, first of all, corporations that mga contractor na talagang kitang-kita na hindi magandang trabaho nila.
Road Project mula sa DPWH Region 5, nakadeklara na 100% completed na ang proyekto noon pang 2009. Ang halaga ng proyekto, 38 million pesos.
Kasama sa proyekto ang road opening na may habang 1.5 kilometers, drainage, slope protection at concreting nito. Pero walang konkreto, walang drainage at walang matinong kalsadang makita. Parehong hawak ng contractor na High Tone Construction and
Nila. So, we will put them on a blacklist. Hindi na sila pwedeng magkontrata sa gobyerno. Number two, lahat ito, yun na nga, kakasuhan natin. Sasabihin natin, saan napunta yung pondong ito? Saan napunta sa ganyan? Pag hindi sila makapag-explain na mabuti, we will have to take it to the next step.
Kaugnay po nung utos niyong yan na i-audit itong mga projects na ito, sinabi niyo rin that you will return a general appropriations bill that is not in line with your NEP.
Yeah. Yeah.
Never mind if you have to resort to a reenacted budget.
Sure.
Two things, sir. One, this early, Senate President Chiz is saying na hindi pwedeng hindi galawin ng Senado ang budget o ng legislature ang budget. We have the power of the purse.
Yes.
Ano hong masasabi niyo rito?
He's right. Let's remember kung ano yung sinabi ko dun sa SONA. Kung hindi alinsunod doon sa plano. Trabaho <laughs> naman talaga ng Congress yung gagawin nila yung budget. Ngunit trabaho naman namin na magbigay ng plano at humingi ng pondo sa Kongreso para lahat ng ating mga gustong gawin ay ating magagawa at hindi nawawala, nawawaldas, nananakaw ang pera ng tao. Yun lang naman ang habol namin. But that's the process. The process is the executive, the offices under the executive department make a budget request. It is then transmitted in the NEP to the Congress. Tapos susuriin na ngayon yan. Meron sasabihin, yung mga changes na ganun,
Ang tinutukoy niyo po yung mga lantarang insertion na tatanggalin dito, lilipat sa ganyan.
napupunta sa unappropriated.
Hindi, bakit? Eh, read between the lines. Eh, di galit yung presidente dun sa nangyari sa budget.
Ano yun? Utang yun.
Simple, di ba? Bakit namin tatanggalin?
Nangungutang tayo para mangurakot itong mga ito.
Alam namin galit siya dun sa nangyari sa budget.
Sobra na yun.
Kaya tinanggal.
Sobra na yun.
Secondly, I said there are 2 points related to this question, sir. Are you prepared to reenact a budget?
Oh, yes.
Hindi na ho siya responsive sa mga plano ng administrasyon ninyo.
Well, yes, I'm willing to reenact the budget if that's what we have to do.